Kung meron kang ina-idolize sa members ng BINI, sino at kung ano ang masasabi mo sa kanya? Sabi ni Arabella Villar, si BINI Mikha Kuya Guhit Jes, sobrang idol ko po siya, star hunt pa lang. Apakaangas kasi niya at sobrang sweet pa. Kaya naman, naghanap agad ako ng picture ni BINI Mikha gamit itong uni pin. Tara, simulan na natin mag-drawing. Maraming salamat po Uni sa pagpadala nitong set ng uni pin. Simula 0.8 hanggang 0.03, meron sila. Yung parang hibla na lang ng buhok yung sulat niya. Chuya kaayo. Hindi sila nagkamali ng pinadalhan dahil ginagamit ko na before ang uni pin. At sobra lang ako na-amaze nung in-explore ko pa siya dahil dito sa set na pinadala nila na may kasama ng brush. Chuya kaayo. Okay guys, tapos na tayo mag-drawing. Tawagan na natin si Arabella. Hello, what's up?
Hello po, kuya.
Kamusta?
Hello po.
Kaway ka muna sa vlog. Ayan.
Hello po.
Isasama ko to eh. So, ito na.
Ay, wow! Ala, ang galing-galing.
<laughs> Okay.
<laughs> Gusto ko na siyang makita personal.
Oh, gusto mo na siya makita.